Good morning mga boss. Ngayon magbibigay ako ng tip kung paano magtunaw ng Cosmix, yung hindi sinasala mga boss. Okay? Pero ito mga boss, sinusukat ko na to nasukat ko na kung gaano to karami mga boss. So yung gagawin ko ganito. Kung gusto nyong magkaroon ng mga sariling mix mga boss, oh, ito. Ito na yung gamit ko ngayon mga boss, at saka may mga ingredients na yun na pangdagdag dito. Okay. So, kailangan nyo maghanda ng dalawang shot glass, yung maliit. Pwede yun yung ano boss, mga boss, yung malaking baso. Pero sa akin, kampante na ako sa shot glass. Isang mixan lang to mga boss. Okay. So, maghanda din kayo ng pang utaw, stirrer. Okay. Pero bago niyan mga boss, yung gustong magtalpakan dyan mga boss, i-PM nyo lang po yung Facebook account ni Ma'am Ina. Legit po yun mga boss. At saka yung link nasa comment section ko po sa baba. Talpak na kayo mga boss. At saka may promo kami ngayon mga boss, na kapag naka-cash in kayo ng 500 pataas, meron kayong free na God's Load, 1 ml God's Load. Kayo na po yung bahala sa shipping. So, ganito. Pagkatapos, ito yung ginagamit ko na sabaw mga boss. Ito yon. Yung gagawin natin, hindi natin diretso na ibubuhos lahat kung magkano, kung gaano karami yung sabaw natin. Yung gagawin natin, ganito. Pakunti-kunti lang mga boss. Halimbawa, sa ganito karami, nilagay ko 1 ml. So, yung gagawin natin, para malusaw talaga siya, oh, ganito. Ganyan. Mix lang ng mix mga boss hanggang sa matunaw siya. Then unti-unti kayo maglagay, tig 1 ml, tig 1 ml. Okay, yun ang tips ko sa inyo, yung sa mga gustong mag-mix ng sarili. Pero kaso, iba't iba tayo ng mga ingredients mga boss. Maraming salamat at magandang umaga po. God bless sa lahat.